Now that our love has capsized.
Ayan, nakatambay pa yung ating mga kasama kasi wala pa yung service. Ito lahat sila rito. Naghihintay. Sa ano? Sa Napel?
Ng, ng Qatar.
Sabi, ah, are you, what
Ngayon, no?
Ito si Bong, oh.
company? S T C? S T C.
Malupiton.
Malupit talaga.
Ito si si ano,
Oh,
Pinakamalupit na bisor
si Rodel lang. Ito si Rodel. Maganda to, nagkikwento to eh.
sabi sa akin, eto matindi pre.
Sa pag-discuss.
Oo.
Pag gano'n ko sa gilid ko, nawala bigla.
Pakinggan natin yung kwento ng isa natin kasama natin dito.
Puta ka, palos talaga eh. Siya pa nagsabi kasi, tanong kami sa akin, pagpasok kami sa entrance.
At training na yan.
Training ng S T C yun eh, pagpasok kami sa entrance. Yeah, Mudir, where's the S T C, H T C here? H T C? Ang tanga-tanga nung nakarinig, S T C yung pagkakaisip niya. Here, S T C. Hindi mo namin nabasa yung ano na gano'n, kain na kami nito gagi. Kain kami, puta, may pa. Eh.
Kumain kayo dun talaga.
Oo, pre.
Tapos,
Tapos, tapos sinabihan kami, what, tataka kami, sino ko narat naman nandito? Uh, what company you are? Boss, uh, we are in Jarir. We're going to training of uh, H T C. No, is this S T C? <laughs> Taka ito maya-maya, pag, pagkati sa gilid, wala na, puta.
Tumakas ako.
<laughs> Palos talaga, puta.
Pagkain pala sa H T C boy, mga pipitsugin lang, pangalmusal lang.
Palos talaga eh, no? Hindi, matindi dyan, pre. Nag-announce pa.
Ah.
Sino kumain sa S T C, nagbayad, di ba? Nagbayad yung S T C, yung S T C ng ano.
Ah. Na-access sila eh.
Ayop na to, palos ang puta, biglang nawala.
Malupit doon sa...
Si, si Medel, oh.
Ha?
Ayos si Medel eh.
Mali na yun.
Ano si Medel?
Ating kwentuhan eh.
Hindi na ano pre, ito mo ah. Ano ba yan?
Insta.
Ano ba nabili yan?
Insta three sixty. Isa Pinas?
Ah, isda.
Hindi ako matu. Tanong ako.
Nag-vlog ka na ba?
Oo.
Eh, cut natin yung ano mo.
Nanatili lang pero
Eh, papost ko yung mga video natin sa ano.
Oo, yan natin dyan.
Ano yung aking mobile.
Binalik yung Jabi ka na. Mali yan pala ni Pabis.
Hindi pa, ano, konti pa lang. Nag-umpisa pa lang.
Kumbaga, S T C pangalan
two hundred followers lang.
Eh, okay yan.
niya eh. Kaya pipitsugin niya.
At least, yung mga memories lang ba?
Oy, ya, kabayan.
Mga memories, mga memories lang.
Kabayan!
Kabayan.
<laughs> Kabayan!
Ayun na, kabayan.
Boss!
Kwento mo yung kay Long Mejia, pre.
Oo, kwento mo kasi nakatutok dito eh.
Boss!
Oh. Ano yan?
Ano na, boss? Ano, buhay, buhay! Ito to, anong ano mo?
Anong pangalan?
Scan mo.
Ano ba ginagawa sa inyo, pre? Saan ako punta?
Sa camera mo lang.
Ay, sa ano ko, scan ko.
Camera.
Uh, ito.
Sinasagot niyo pa ba yung senya?
Yan, kahit saan, camera lang.
Ito yung scan ko.
Oo. Uh, Pero ngayon kahit di na siguro, no? Wala tayo sa showroom. Hindi, pwede na. Ah, pwede rin. Ah, sabi ni, ano, no. Sagot ko na lang sa bata ko.
Camera. Yan.
Oh, yan oh, sa'yo yan.
Open link.
Open link.
Ayan, okay na yan.
Tuberong Pinoy.
Ayan, subscribe na natin yan. Ilan na subscriber mo?
Wala pa, bago pa lang. two twenty-eight pa lang.
Eh, marami na yan, pre.
Ano?
Oh, subscribe na yan, pre.
Notify mo para para oh, para ano.
Ah, pucha, notification.
Can I subscribe ko kita para ano?
And then yung video natin, lalagyan natin yung mga video natin. Souvenir natin yan.
Ayun.
Hindi na nun ang ano niya.
Di gumagawa kami ng ano kaya, di ba? Yung kanina.
Oo.
Gumano si, gumano si Boss Al, tinignan. Ah, hindi ko ito kukunin. <laughs> Isa yung mali-mali ako dyan.
Kinuha niya yung malulupit eh, no?
<laughs> Ito to, magaling to.
Malupit mag-present eh, ito si Tropa.
Pre. Alam mo pala, may ano ka, meron kang posibilidad maging trainer.
Pwede, may potential, may potential.
Nakikita ko yung, nakita ko yung ano niya eh.
Sino ba?
Yung delivery na salita niya.
Kahit si Sir Ali na ano sa kanya.
Paano ka eh? Wala, wala number one ka eh. Number one. Pwede kang ano pre, pwede kang trainer pre, napapansin ko sa'yo.
Ayos ka.
No pare, no?
Pwede, pwede.
Oh, pwede,
May
Ba't ganun yung mga taga ano pre, taga
pwede.
may potential yan, may potential.
G C C? Ang galing magsalita, no?
Yung, yung hangitong, yung hangitong ano eh, nagsasalita.
Ikaw ang mas malupit eh.
Ay, ano rin si
Si, oh, si B J pare.
na ano rin si Sir Ali sa kanya.
Gumano si, gumano si ano eh, si Sir Ali. Tangina, nakita ko nakatapat ko. Gumano eh.
Ay,
<laughs> Nanginig, nanigip dibdib bigla eh. Kita, na trip, trip, trip.
Ito na yung aming service. Papauwi na po kami sa uh, aming villa. So nandito yung mga kasama ko. So ayan silang lahat. Ayan. Ah. So iba-ibang lahi yung mga kasama ko rito. Mga Indiano, Sri Lankan, Egyptian. So ayan sila. Nandun sa dulo yung aming service. So balik ulit kami bukas ng umaga. Same time, gigising ng five o'clock. Then makakarating kami dito sa location ng mga six A M. So ayan. So yan yung aming service.
Tanungin natin kung napil ba to. Ano eh? Ay, ano? Ay.
Bro, napil bro ha.
Okay. You want come? Wait, wait.
Tayo sa may gilid. Kuha na natin yung uh, night view. Saudi Arabia night view. So nandito na tayo sa bus mga ka-YouTuberong Pinoy. Uh, next video naman, uh, kukuha, kukuha na natin yung yung Saudi Arabia sa gabi. Night view naman tayo.